Bagal na maglakad ang mga Team Raptor, mabibigat ng tiyan. Gapang na lang. Bag.
Sarap na pagkadala ni Boss, no?
Bag. Hindi na makalakad ang Raptor boys, gagapang na lang oh. Bigat ng tiyan.
Tulog si Panhepeng si Cecilia.
Pawis-pawisan siya.
<laughs> Nandiyan siya makasalita, oh.
Yung sa akin,
Yung patis ka sa akin to.
Ano, naga, ano? Nagakahangkang.
Gandang gabi mga karabas. Unang dawi. Tapos lang namin magkain eh. Kain na rin sila sa lalim.
pati sa akin dinawi mo, Coach.
Ano kaya to?
Ano mga isda yan?
Oh.
Oh.
Malaki kap. Diferensya na ang timbang sa'yo.
Kanuping.
Kanuping babae.
Oh, di.
Yan.
Buhay na buhay.
Uh.
Laban.
Salamat. Huwag natin patulan. Baka magalit. Hinay-hinay lang.
Uh.
Oh, dalawa yan oh. Ariyan mo.
Meron.
Ito.
Swangali.
Na?
Akin dawi rin.
Na?
Sa akin.
Peng, sariya.
<laughs> Huwag sana matanggal.
Ano? Idami?
Gila, gila na gila.
Apa? Oh.
Li, ta taas. Ay.
Uy.
Yan. Sabong na yan.
Sabi na to. Best na to yung isa na to. Pengs. Pengs. Okay. Arya mo angkla.
Ha?
Arya, arya mo angkla.
Arya peng sariyang kla. Sinipiti.
Sipit arya mo muna.
Kuna naman.
Oh, ikot sa naman ang tiray. Pengs.
Ha?
Ngilan mo. Pengs.
Ha?
Ile, itong nylon mo. Yan.
Okay.
Oh, midawi yan.
David ito?
Oh, yan.
Roger.
Flat na. Oh, yun.
Uy.
Ano yan?
Ito.
Pengs. Pengs. Ipakagat mo namin natin.
Pitik-pitikin mo.
Pengs. Pengs. Pakagat mo. Ipakagat mo yung sinipitin natin. Ito, karabas, dawi na naman.
Hindi kaya ito higat.
Nagip eh. Nilonggo. Ay, tanggal.
May.
Okay. Eh. Huli namin.
Coach.
Ganda itong na punduhan natin. Buti nga naghiwalay ka kay Kapitan.
Ituliin tayo. Kapitan. Galit na sa Raptor Boys, Kapitan. Uh.
Uy, bukaw.
Ano yan?
<laughs> Bukaw man.
Yan dapat na sabihin sniper kasi malaki mata.
<laughs> Sarap ang ihaw.
Yun. Ito mga karabas, da dalawang may huli.
<laughs> Nagsabayan.
Sa bayan.
Hindi malaman kung sino makawak sa amin eh.
Hindi, lagay mo naman yan sa'yo. Doon, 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 lagay mo na. Oh. Ito sa akin.
Ako naman. Palit-palit lang mga karabas.
Palit lang.
Parang walang tao sa unahan eh.
Oh, meron man.
Ay, meron.
Mm.
Ay, uy.
Kapitan, kapitan.
Bro.
Kasi laki ni kapitan. Dami niya. Oh, oh.
Uy.
Laki.
Oo, nailon ko, nailon.
Oh, how.
How, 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 di karabaw.
Ang akin mo nang tanggalin mo sa'yo.
Hindi na sana magbago.
Oh.
Lusi, lusiin mo.
<laughs>
Sabit.
Oh.
Ayos.
Oh, sa'yo naman. Tanggalin mo sa'yo.
No. Okay.
Oh.
Kumingay. Marinig ka ng kapitan.
Tuliin ka naman tayo.
Aray.
Ikot-ikutin mo parang bula.
Wow. Thank you. Yun na.
Rabas, dami naman. Awa zero silalim. Dito lang banda sa pita ng Madawi, doon sanan wala.
Patulugin mo lang yan.
Pengs, penga ka na, Pengs.
<laughs> Sumati.
<laughs> Oh. Aroy, ito na tinatakutan namin. Ito na. Pupukin natin karabas. Matalim yung ano niyan. Ito kasi karabas, oh, yung pinakasungay niya.
Ah, ano yan? Ano?
Yan.
Pulis yan. Mga dalit.
Mapanganib yung karabas.
Panganib.
<laughs>
Baka sabihin mo sa'yo ah. Pinulupot. Na. Tulugin mo lang yan. Sabitan pa.
Yun
No, fus. Kanuping. No. No lines.
Pihitin natin mga karabas para madusli. Madusli. Para maglaki ang butas niya sa dito. <laughs> Eh, kung
Butas, butas ng kawil.
kung hindi mo yan karabas, giriwad-giriwadin, hindi maglaki yan eh.
Hmm.
Tama. Oo. Ano nang ang basic niyan mga karabas? Mm.
Ay.
Kaya na pang hapon.
Yun.
Oo.
Kanuping.
Ma-trenta. Wala daw, wala daw huli ang puset. Diba?
Wala daw huli yung puset.
Maliwanag ang buwan yun, oh. Yun. Moon. <laughs>
<laughs> Where's, where's the moon? <laughs> Grade one parang mga karabas. <laughs> Where's the moon? <laughs> Mm. Ha?
Ano huli namin, no?
Ah, no. Parang walang katabi.
Huli.
Tulugin mo lang yan, P S G.
Dali na kaya na.
Bus.
Meron na natin. Wala na yata. Patay na bago mag... Ano na? Patay na mga harabas sa sobrang lalim.
Bura. Good morning mga karabas. Ano? Makagigising lang rin ay pagising. Baba agad kami kasamang pensya ng aming kawil. Ayun. Bago pa lang sa baba, ayun, dawi na ng dinawi. Tulog kasi kami kagabi mga karabas eh. Dalang kasi ang kain. Dawi ng gusto. Mm. Anong isda to, Brad? Burara. Burara na. Hmm.
Grabe, wala, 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 wala linisin yung nabili ah.
Dalawa. Harabas. Oh. May natin tong.
Puro mga uh, dilawan yung huli namin ni Baldi Bitik.
Good morning. Tanggalin natin ang pain. Natulog ng natulog ng mahimbing. Kaya napanis ang pain.
Ay, mga harabas, good morning. Eh, kakamata na eh. Lagay mo doon na, lagay mo doon.
Ito pala eh.
Para makita. Yan.
Oh, mga karabas oh. Yung huli ng Four Brothers. Eh, isali na natin sa ating box. Ito mga karabas, yung huli ni ano, ni Bagwis.
Ayan, huli ni Coach yan eh.
Ito. Yung huli ni Kutso, karabas oh. Ito. Mga karabas, yung huli ni Badijimar.
Sayaw yan, sayaw.
Huli ni Pisige oh. Huli ni Pisige.
Eh, salin mo na.
Wow, puno rin pala.
Oh, na, wala.
Eh, oh, dami ko nito.
Ito, ay ubos mo dyan.
Kape sa umaga.
Kanin, tanghali. Isa pa.
Wala na. Eh, isalin-salin na natin to. Kulang ng tubig mainit.
Kung parang pain to.
Leproso.
Mga karabas, shoutout pa sa kapitan namin dyan. Yung bunso, yung bunso namin na kapatid. Na bagong gising lang. <laughs>
Ano kanina pa yan?
Oh.
Dalawa.
Dalawa pa, dalawa, dalawa.
Dalawa.
Ah, puro man yan libintador.
Mga karabas, ano, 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 ano?
Libintador. Puputok niya at.
Kaya ba ito, mulmol?
Hindi. Hindi yan munmun. Libintador yan.
Ito? Ah?
Yung sa Twitter.
Ikado ko yan.
Pikado ka yan. Ang kamay, Pengs.
Ha?
Ang kamay mo.
Bite?
Maputukan.
Uy! Ako, gusto ko tugas.
Lugas.
Oo, ano ka na?
Oo. Oh. Narinig ba?
Parang, parang,
Oo. Oh, kaya lang natawag na libintador.
ay, ito pala yan?
Oo, oh, sus. Hmm. Nakahuli na ako dati niyan.
Mga karabas, yung kay Bagwes, karaman pamugita. Itong akin, pang ano naman to, pang buhay-buhay.
Pangisda.
Pang isda naman.
Isda.
Karabas, oh. Ah, harabas!
Wow!
Oh!
Uy, dalawa! Tibay.
Isang balinting bago isang sinungaling.
Hoy, Roger! <laughs> Yawa.
Isang, isang ano?
Isang balinting bago isang sinungaling.
Ikaw, brother, anong pinagagawa mo?
Pumugita rin mga karabas.
Ay.
Kaya lang medyo madalang na yata pumugita dito.
Tumal. Matumalabit na na po kita. <laughs>
Wala. Naubos na siguro ng mga taga-isla, mga karabas.
Kaya, kaya pala mahal ang magbili ng pugita nung nagkakitang tayo, no? Mahirap pala huli.
Eh, bukod sa mahirap, madalang, madalang ha.
Hmm.
Huli na.
Dakmain mo yan. O, Pingsi, dakmain mo raw to.
Pengsi, doon ka na. Sabay mo lang siya doon.
Ay, may huli rin siya, may huli rin.
Puro lang ko.
Ay ano, Brad, ka na, Brad.
Brad, ito na, Brad. Kakain mo sa kanya.
Ay, kalaki, ayan!
Ah!
Laki.
Ikaw kakat mo kay Pengsi.
Pakagano kay Pingsi.
Ako gagat, ako gagat.
Pakagano yan.
Ayos ha, pagkita ng ulo.
Hayaan mo na, hayaan mo na, hayaan mo na.
Oh!
Pengsi!
Purset eh. Brad!
Oh, si Pengsi, papatayin mo!
Kinagat lang.
Tiran mo ako, tiran mo ako, brother. Tiran mo ako.
Wala na, pusit na ata.
Tiran mo ako, brother. Wala na.
Hindi na.
Hinila.
Brother!
Ano ata?
Patay na, patay na mga karabas.
Takot ako. Takot ako baka magsuot sa ano niya eh.
Mga karabas, patay na. Wala, gigagat ko sa mata eh. Mata. Oh, wala na. Mga karabas, oh, yung huli ni brother ko.
Wala eh. Taro.
Aray.
Ay, brother, magbili ka ng Sunrox. Kayo dami kang ata.
Aron! Yung kasi mahirap pag ano, pag nalangan sa ano.
Ah.
Pag hindi mo nakapatay basta-basta.
Huwag uh, ano na kata yan. Eh, tsura mo, Brad.
Ata, bugat talaga. Wala eh, nalangan ni Pings G.
Guys, iwasan mo. Kakakunin mo nga niya. Mag-itim yan dito.
Yan, maganda pain. Pings, yung ata niya.
Ata?
Oo.
Paano yun?
Bituka niya.
Ang bito ka niya.
Turuan mo, Brad.
Bito ka na, bitukan mo.
Turo, turuan mo.
Sabog ko.
Kumapit na sa bunganga niya.
Di, ano yung pain dyan?
Wala pa? Brad, sabog ang laman loob niya kay Pix J.
Sabog?
Asa mo talaga ako? Ay, aga, X J. Ayan pala yung ata niya, Brad.
Bito ka? Di saan bito ka?
Dito na sa kamay ko.
Yan o, oh, yan.
Hindi, kailangan mga, mga, mga limang ganyan natin huliin para ating bigay kay boss. Uy, sayang yun, oh.
Wala, wala yan. Yan, pain mo.
Ay, ito lang yung pain pala.
Yan, oh.
Para, makunat yan eh, no?
Oo. Ano pain pala, oh?
Para batikulin yan? Hotel.
Ay, parang gusto manok. Ano niya to? Yung banbalunan.
Tikulon nga.
Ito, mga brother ko.
Grabe magpatay pala ng pugita si Pix J.
Ay, sa bugod tayo niya eh. Sa bugod tayo.
Sabog ang ata ah.
Tubog tayo.
Ay, naka, Thanks G talaga.
Kaya nga.
Brad, pag ganyan na Brad oh. Pagtakat hinila niya ganyan eh.
Kinapitan na dito.
Hindi, ginahila ko ba yung mata?
Kinapitan na dito.
Hindi, mata ginahila ko eh. Mata.
Grabe yung panggigil niya sa ano, pagkagat.
Nakadali rin yung ano mo?
Ito yung pain ng pugita eh.
Ayan.
Nadali ko. Aroy, pang-ihaw naman brother. Pang-ihaw ni brother Jimar sa bukid.
Ay. <laughs>
Hmm. Ayaw magpayag man.
Nalikaw kami mga karabas. Mga umagahan.
Gutom ng tiyan.
Gutom na sila. Kasama na ako doon.
Wala tayo.
Ay, wala tayo. Aroy, matanda na pala to.
Uy, matanda na.
Ay, mas matanda siya.
Ay, dami. Oh.
Tsaka kulang ang palikpik ng ano kay ano Bagwis.
Antik na pala to.
Tatlo lang ang ano niya, ilis eh.
Kaya, kaya ang ulo niya? Ang ulo niya?
Aroy, kalbo na. Wala na yan. Oh, mga karabas, tingnan mo. Pudas na.
Si, sino ang kamu kamukha na yan?
Pix J. <laughs>
Kaya tira mo na things siya.
Mari, ikaw sa loob.
Okay.
Karabas, huli ni, no, si Coach.
Ayun mga harabas, ay pupunta na po kami dun sa Blandina para kumain. At uh, pagtapos kain, makapangawil ulit. Uh, pamugita kung ano man ang magandang magawa. Naligo nga ng ano, ata.
Laki na. Pinggoy ka mo na gano'n. Patay. Hindi ako patay. Kinapitan siya sa bunganga. Ah!
Budlo ang mata ng pugita ah.
Mga brother, sa pala.
Suwak na ata ah.
Gaba na daw ang liig mo, sabi niya.
<laughs>
Sabi, oh.
Gabi ka dito, gabi ko langoy-langoy.
Saan nga?
Yan sa aquarium.
Okay, ako nakuha mo na yata. Diyan pa, diyan pa wala na.
Inihaw.
Thank you ah. Thank you. Bye-bye. Lipat niya daw.
Lipat niya nagbakbakan daw eh.
Oy. Dito lahat ng sarap.
Mga kaharabas, ay tamang katatapos na namin kumain eh. Galing kami sa Blandina. Eh, ngayon pupunta naman kami kung saan kami mamumugita ulit. At mga ngawil. Si kasamang Pings G. Naghahanda ng kanyang pangawil naman. Oh, good. Naghahanda naman kanyang pangawil.
Galing! Ayos, baby! Ang galing mo kumuha ng kamera.
Ang taas, ang taas. Oh, galing.
Takos tayo.
Oh, grabe tagas yan. Lampas! Dali ko.